Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ang buong akala ni Aera na lusutan na niya ang ginawa niyang krimen sa pag-hit and run kay Tatang Isko dahil walang sapat na ebidensya si Lilet na siya ang totoong salarin. Sinigurado kasi ni Aera na linisin ang lahat ng ebidensya sa sasakyan niya para hindi mahalata na nakabangga ang kotse niya, lalo na ang pagtatapon niya ng dashcam. Ang dashcam ang susi para managot si Aera sa kasalanan niya dahil nakarecord sa dashcam ang pagbangga niya kay Tatang Isko at ang pagtakbo niya sa kasalanan niya. Kung inamin na lang sana ni Aera ang kasalanan niya sa mami niya at kay Lilet, hindi na sana aabot pa na takutin siya ng pamilya ni Tatang Isko kung hindi siya magbabayad. Para manahimik si Tatang Isko at ang pamilya nito, inamin ni Aera na siya ang bumangga pero kailangang iatras ni Tatang Isko ang kaso kapalit ang malaking halaga ng pera. Ayaw kasi ni Aera na ma-disappoint ang mami niya sa kanya at natatakot siya na baka mabawi sa kanya ang lisensya niya bilang abogada dahil sa pagsisinungaling niya sa batas. Ang hindi alam ni Aera, alam na ni Bonnie na siya ang totoong bumangga kay Tatang Isko, pero patuloy pa rin si Aera sa pagpapanggap na inosente siya sa mga paratang ni Lilet. Ito ang totoong dahilan kaya nakipaghiwalay si Bonnie kay Aera dahil alam na niya na masama pala ang ugali ni Aera kaya hindi rin siya nagdalawang isip na lisanin ang lab. Bagkus bumuo si Bonnie ng isang organisasyon kung saan makakatulong siya sa legal na pamamaraan sa mga taong gustong makamit ang hustisya na walang sapat na pambayad. Hanggang sa magugulat na lang si Bonnie na lumapit sa kanya si Tatang Isko at ang pamilya nito at humihingi sila ng tulong para makulong ang bumangga sa tatay nila, si Aera Simmons. Ang hindi alam ni Aera, may nakapulot pala ng dashcam ng kotse niya at ibinigay ito kay Tatang Isko at dahil hindi na nagbibigay ng pera si Aera, magsasampa na lang sila ng kaso. Si Bonnie kaya ang magpapakulong sa ex-girlfriend niya dahil hawak niya ang ebidensya? O pipigilan siya ni Atty. Meredith dahil ayaw niya makulong ang ampon niya? Abangan.